Ayan po yung Gilmore Hatch natin na bagong broodcock. Ayan. Laki ng ulo. Pero mataas na klase yan. Yan yung gagamitin natin sa next breed natin. Ayan. Welcome back mga kalakdan. Ngayong araw po to, pag-usapan po natin yung ginawa kong seed fowl. Bago yan, pasok muna natin yung intro ko. Yung ginawa kong seed fowl po is dalawa. Papakita ko sa inyo. Yung isa is Mariano, tsaka yung isa is yung sweater kelso. Ginawa ko po siyang purong sweater kelso. Kaya nagkaroon po ako ng seed fowl ng sweater kelso. Tsaka sa Mariano naman, kinukuha ko po yung purong dugo ng Mariano. Kaya medyo natagalan ko pang gawin yung seed fowl na yon. Pero sa ngayon, may nakuha na akong pang seed fowl na Mariano. Kaya pakita ko sa inyo yung sisiw na gagawin kong seed fowl. Ayan po yung isang seed fowl natin. Lalaki to. Mariano, ayan. Kaya ito na yung gagamitin nating pamparami sa klase ng Mariano na meron ako. Ayan. Para magkaroon tayo ng purong Mariano. At yun yung gagamitin nating panghalo natin sa ibang lahi. Kaya yun po yung gagawin nating pang battle cross. Lalaki po to. Ayan, yung seed fowl po is pwedeng lalaki, pwedeng babae. Kaya depende na sa inyo kung anong gagawin yung seed fowl, pwedeng lalaki. Pero ako, mas maganda yung babae kasi mas madali ka makapagparami kaysa lalaki yung gagawin mong seed fowl. Kaya mas maganda yung babae.
Yung isang seed fowl ko is yung talisayin. Yun po yung sweater kelso. Babae yon. Yun yung gagawin kong paparami ngayon. Kasi mas gusto kong may mga talisayin kasi mahilig ako sa talisayin. Tapos yung mga lahi nila is nagpapanalo talaga. Kaya yun yung paparamihin ko ngayon. May mga talisayin akong naiwan dito. Ilan na lang kasi nabenta ko na yung mga kapatid nung ginawa kong seed fowl na inain. Kaya yun na yung gagawin kong pang battle cross. Ang dahilan po kung bakit gumagawa tayo ng seed fowl is yun po yung gagamitin natin para magkaroon tayo ng pang battle cross. Kasi yung seed fowl po is puro na yon. I-mix na lang natin sa ibang lahi para magkaroon tayo ng battle cross. Tapos titignan natin kung maganda po yung pagkalalabasan ng pag-cross natin. Tapos pag nagustuhan na natin yung mga galawan nila, is yun na po yung paparamihin natin. Pero hindi na po yon puro kasi cross na yon. Kaya tinatawag yung battle cross. Kunin na natin yung talisayin natin. Ayun, ito na po yung seed fowl natin na sweater kelso. Ayan. Nasa 8 months old na to. Hindi ko pa nagamit to para magpalabas ng mga lahi nito. Siguro maghahanap ako ng magandang pampares sa seed fowl na to. Yung hahanapin kong kulay na pampares to, kundi pula, eh talisayin din kasi pag hinaluan natin ng ibang kulay, magiging pangit po yung kalalabasan ng kulay nila. Kaya mas maganda talisayin tsaka pula kasi hindi magkahalo yung kulay pag ganong mga kulay yung gagamitin natin sa pag-breed ng mga manok na to. Kasi ito pag hinaluan natin ng bulik, magiging resulta po is bulik talisayin. Eh ayoko ng mga ganong kulay, kaya mas maigi pula na lang. Yung iba naman is gold. Yung resulta is gold na talisayin. Ayoko ng mga ganong kulay, parang lamya-lamya. Kaya doon tayo sa talisayin tsaka pula. Kasi pag pula po yung pinares natin dito, yung lalabas po na kulay is talisayin din tsaka pula lang. Kaya mas maganda pag ganong kulay lang yung ihalo natin sa mga ganitong kulay na gagamitin natin pang breed. Ayan.
Eto, nagsimula na tong mangitlog pero hindi ko pa ginagawang pang-breed. Siguro sa feeds lang o sa sobrang lusog ng katawan nila kaya nagkakaroon ng itlog. Pero yung pag-breed nito is hindi ko pa ginagawa kasi may nagawa pa akong pang-breed, yung battle cross. Kasi may mga bago kaming dumating na pang broodcock. Yung lahi nun is Gilmore Hats po yung dumating na pang broodcock namin. Bago lang yung nabalda, mga isang buwan na kasi nanalo yon. Tapos nabalda lang yung sa kanang bahagi ng paa niya. Kaya ginawa na naming pang broodcock. Bali yung Gilmore Hats na yon is galing po sa amo ng handler ko kasi may isang amo siya kaya pinahiram siya ng gagamiting broodcock kaya ginamit ko rin kasi isa lang yung lugar namin kaya naghihiraman lang kami. Tapos yung handler ko po is yung asawa niya, pinsan po ng asawa ko kaya medyo kakalapit lang kami. Ayan, update ko kayo sa resulta ng pag-breed natin sa seed fowl na to kasi wala pa tayong nakuhang mga lahi nito. Ang kapatid nito may isa, talisayin din. Baka gagamitin ko yun. Tapos ito yung papare sa kapatid niya. Bali, mag-i-inbreed tayo. Mas maganda yon kasi magiging puro po yung kalalabasan nila. Pwedeng yung mga anak nila, yun yung gamitin nating pang seed fowl sa next na breeding season. Kaya abangan nyo yon, papakita natin kung anong resulta sa pag-breed natin ng in-breed. Tsaka kung bago pa sa ating channel, mag-subscribe tsaka click yung bell button para update ka sa ating mga bagong video ilalabas. Ikaw na di pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na para malaman mo yung pamamaraan natin sa pagmamanok. Hanggang sa susunod. Bye-bye!